At ayan, isang mapagpalang umaga ulit mga kamarites. Tayo ay magluluto ng... Hindi ko na alam, di ba? Sige, bala na kayo dyan kung anong isip nyo dyan, oh. Babagoongan natin yung saluyot labong. Tapos dito tayo magpa-fried ng fish. Ayan. Hugas bigas yan mga kamarites. Pakukuluin lang natin. Samahan nyo ko.
So, ito naman po yung nail spa kung saan gusto nila magpa-nail extension, eyelash extension.
Ah, ito yung mga ano, no?
Ayan po, available po dito.
Yung mga design, color.
Yes.
Ayan, may labahin tayo dito guys.
Ito rin po yung mga gumagawa ng ano. Pero ako po wala.
Ito, ang pagkain ni Kauri.
Ah, wala.
Hindi po kasi talaga ako maporma.
Oh, gutom na gutom na ba?
Parang simple lang po talaga ako na humaharap, lumalabas, gano'n.
So, paano mo naisipan na ganitong
Ayan, samahan niyo ako mga kamarites.
Kasi alam ko pong maraming kikay-kikay. Although hindi po ako gano'n, kung mapansin niyo po. Ay, yung tsinelas ko, hindi talaga po ako maporma eh. <laughs> Di ba naka-libre lang po.
Simpleng-simple nga.
Hindi po kasi talaga ako maporma.
<laughs>
Parang talaga ako na humaharap,
Yan ang tunay na mayaman.
Kala niyo meron siyang kikay ano, yung mga nail extension.
lumalabas, gano'n.
Yung business niya. Pero pinakita niya yung kuko niya, wala. Plain lang.
Walang kaarte-arte.
So, paano mo naisipan na ganitong klaseng business ang gawin?
Yan nga, lumalabas ng ganyan ang itsura eh.
Kasi alam ko pong maraming kikay-kikay. Although hindi po ako gano'n, kung mapansin niyo po.
Kung saan pumupunta eh. Hindi niya kailangan magpaganda kasi may pera siya.
Ay, yung tsinelas ko, hindi talaga po ako maporma eh. <laughs> Di ba naka-libre lang po.
<laughs> Simpleng-simple nga lang eh. Hindi ko nga ini-expect na ganito kasimple, pero maganda pa rin, siyempre, di ba?
Ay, thank you po.
Gaano kadalas ka rito sa lugar?
At ayan, nanonood ang aking asawa ng Rosmar.
Ano po, madalas din, medyo nakakapang kwarto dito kasi dahil kailangan ko talagang mag-promote-promote, gano'n, mag-asikaso kasi kaka-open ko lang po, gano'n.
Oo. Mm. Oo.
Kaya po medyo talagang, ano, nagpo-focus po talaga ako dito.
Ganda ng negosyo niya, oh.
So ito naman po, ino-open lang po nila yung ating massage area.
Ilang milyon na yan.
Dito kasi talaga
Ah, massage area. Oo.
Ayan ito mga
Ayan.
Spa.
kamarites, dito tayo mag-prito ng ating fish da.
So,
Tao.
Nabili ko lang to sa TikTok.
ayan, meron dito po tayo. Yes po.
Okay, <laughs> muna namin kayo dito.
<laughs> Ay, pwede pong video?
Ayan, antayin lang nating maluto ang ating kanin dahil ang ating lalaban ay nag-aantay sa likod.
Oo, wow. Kamusta ang pakiramdam? Masarap, ah.
O, di ba?
Oo.
Ayan, may repeat customer tayo.
Oo nga, parang gusto ko na rin magpamasahe.
<laughs>
<laughs> Oo.
Ayan po, tapos meron, magre-relax ka talaga sa oil, and then kay Sam, and Madam Esther Oil.
Ah, galing.
Yes po, kasi meron akong design sa Tagaytay, parang gano'n.
Oo.
Rose Massage, di ba Rosmar? Rose Massage Salon and Spa. Ayun.
Ah, meron pala sa La Rosa.
<laughs> Yes po. And kapag sa beauty po, may another room tayo dito for massage. Ayan. So may another room tayo for massage. Para just in case dito po, kita-kita po ang paa.
Oo nga.
Ang hindi ko lang bet dito mga kamarites, wala siyang takip.
So, yung Tagaytay, pwede niyo puntahan sa lugar na to kasi maganda no?
Ayan oh.
After ko kumain, pwede magpamassage.
Pwede kang magpamasahe. Oo.
Sa next natin is meron po tayong hair salon.
Wow!
So, ayan. Medyo hindi pa lang po tapos kasi nag-hire pa po ako ng mga gagamitin talaga sa hair. Ayan, meron na po dito sa likuran.
Ayan, at ito ang ating pinapakuluan.
Medyo makalat pa lang siya. Ayan. So, pakita ko po
Yan, habang nakasalang ang ating mga pods.
Ah, may ating area lang po.
Ah.
Ay,
Oo.
So, ayan. Meron na po tayong mga fish dati.
Hinaan lang natin para hindi siya mabigla.
Kailangan na mag-apply na kayo. Mag-apply na kayo. I-DM nyo lang sa
Ayan, bye for now mga kamarites.
Dana.